Sobrang miss na miss mo na ba ang mahal mo? Pero ikaw ay baliwala na lang ba? At hindi ka na niya naalala o hindi ka na niya namimiss? At gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon na siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo? Yung mamimiss ka niya ng sobra-sobra pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Kaya gawin mo ang ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual at dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang ay kunin mo ang cellphone mo, hanapin ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pwede ka rin gumamit ng actual photo niya kung meron kayo. At pagkatapos ay kausapin mo lamang at titigan ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya at sabihin mo lahat ng gusto mong sabihin para sa kanya. At pwede ka rin humiling sa relasyon ninyong dalawa, kahit anong gusto mong hilingin ay pwedeng pwede po. Basta mag-focus at mag-concentrate ka lang sa paggawa nito. At pagkatapos ay pahiran mo lamang ng kaunting laway mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At kung actual photo niya ang ginamit mo, pagkatapos mong gawin ang ritual na ito ay itago ang larawan niya sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo rin itong ilagay sa unan mo kung gusto mo at depende po sa inyo. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta titigan ang larawan niya, kausapin mo siya, at pagkatapos pahiran ng kaunting laway mo at paniguradong mamangha ka sa maging resulta nito at sobrang mababaliw sa kakamiss ang partner mo sa'yo. Basta gawin sa tama at hilingin ng buong puso. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.